Mga kaibigan ng Barça, ngayong Martes ay naranasan ko ang isang kamangha-manghang karanasan dahil sa mga kaibigan mula sa Crypto.com. Pakinggan ninyo, may very important person na ticket ako sa laban. Pero bago iyon, nagbiyahe pa ako mula Sevilla papuntang Barcelona. Bukod pa rito, kailangan ko pang tapusin ang apat na kamangha-manghang hamon na ikukwento ko pagkatapos. Pindutin mo ang like na button, hintayin kita hanggang sa dulo ng video, huwag kang aalis at i-comment mo kung ano ang masasabi mo sa napakagandang video na ito. Isang gabi ng Champions League na may very important person seat na kinuha ng mga kaibigan ko mula sa Crypto.com. Ano ang apat na hamon na kinailangan kong gawin para makuha ito? Huwag kang aalis. Ikukwento ko sa'yo. Magsisimula na tayo sa hamon bilang isa. Ang layunin ay makarating sa Camp Nou at bisitahin ang ginagawang stadium. Kailangan naming subukang makarating sa pinakamagandang pwesto at kumuha ng larawan na magpapakita kung ano na ang kalagayan ngayon ng field ng Football Club Barcelona. Umakyat kami sa Mirador at maghanda dahil kamangha-mangha ang mga larawan kung paano umuusad ang ikatlong palapag ng bleachers. Madali lang ang hamon na ito dahil kailangan lang naming makarating sa boulevard ng Camp Nou at mula roon makakapasok na kami sa Mirador. Kasama ang mga kaibigang taga-subaybay na sumama at nakabisita sa estadyo. Maganda talaga ang tanawin at sa totoo lang, matagumpay naming nagawa ang unang hamon. Tara na sa pangalawa, ikukwento ko sa iyo kasunod nito. I like at mag-subscribe ka. Ang hamon dalawa ay ang pagbisita sa Museo Inmersivo ng Football Club Barcelona na matatagpuan doon mismo. Dati may skating rink doon. Dahil sa konstruksyon, pansamantalang inilagay ng Barça ito dito. Kaya pwede mong bisitahin ang magagandang pasilidad. Nakakabaliw talaga ang pila papasok. Bukod pa rito, mahirap ang hamon dahil kailangan naming batiin ang direktor ng museo, si Jordi Penas, isang kahanga-hangang tao na tumulong sa amin makapasok at makuha ang hamon bilang dalawa. Kaya naman natapos ang hamon. Binisita namin ang museo. Nakita lahat ng tropeyo, jersey, champions ng Barça, ang liga, mga magagandang sandali. At syempre, nandoon din si Leo Messi. At yung napakagandang sandali ng pagbisita sa isa sa mga pinakakamangha-manghang bahagi ng museo na tinatawag na 360 zone kung saan ipinapakita ang mga larawan na talagang magpapatayo ng balahibo mo. Pangatlo, isang pangatlo na hindi talaga madali dahil ang dami ng tao roon ay nakakabaliw. Kailangan nating pumunta sa tindahan ng Barça na puno ng mga Culer fans at malakas ang benta. Kaya kumikita ng malaki ang Barça sa pagbebenta ng mga jersey. At ang layunin ay bisitahin ito, tingnan kung ano ang iniaalok ng Barcelona at subukang bumili para sa sarili kong aparador. Pagdating sa tindahan, nilibot namin at nagustuhan ko lahat. Gusto ko sana bilhin lahat. Pero napakahirap bumili ng kahit ano dahil napakahaba ng pila para makapagsukat ng damit at makabili. Nakuha ko ito kaninang umaga.
Sa paliparan ng Prat kung saan may tindahan din. At nagawa ko ang hamon dahil binisita ko ang tindahan at binili ko ito. Ang ganda ng kamiseta mula sa third kit na linya, napakagandang kamiseta na ginagamit ng Barça tuwing araw ng laro. Kung nagustuhan mo, mag-comment at pakinggan dahil may dala akong huling at pinakamahirap na hamon. At akala ko talaga magkakaproblema ako, pati na rin sa pagkuha nito. Dahil ang ikaapat na hamon ay walang iba kundi ang subukang makihalubilo sa mga ultradelikadong tagasuporta ng koponang Griego na Olimpiakos. At ang hamon ay makarating sa kanilang pwesto at subukang samahan sila kahit sandali sa tulong ng pulisya. Sa tingin mo ba nagawa namin ito? Ikukwento namin agad sa inyo. Oo, mga kaibigan, nagawa rin namin ang hamon numero 4. Pumasok kami sa gitna nila at nakita rin namin kung paano sila dahan-dahang umaakyat sa buong avenue hanggang makarating sa Estadio Olimpico. At talagang nakakabaliw makita sila habang dumarating, sumisigaw at sumusuporta sa kanilang koponan. Sobrang delikado sila kaya tumakbo kami agad para hindi mahuli. Grabe, kabaliwan talaga, pamilya. At oo, nakuha na talaga namin ang lahat, ang apat na hamon. Una, bisitahin ang ginagawang Camp Nou. Pangalawa, bisitahin ang museo at makilala ang direktor nito. Pangatlo, bisitahin ang tindahan at bumili ng kahit anong opisyal na produkto ng Barça. At pang-apat, sumama kami sa mga huli. Salamat, i-like mo at huwag kang aalis dahil tuloy-tuloy pa ito. Grabe, napakagandang video ang hatid namin sa'yo ngayon. Salamat. Sige, pamilya, malapit nang magsimula ang laro. Malapit nang magsimula. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Sila ang aking Barça.
Berbi, Berbi, Berbi. Salamat. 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 Salamat, salamat. Salamat, salamat. Salamat.